My name is Fortunate Ndlovu.
Mag-isa na lang sa buhay si Fortunate. Nakatira siya sa bahay na iniwan ng yumao niyang mga magulang. Ulila, walang mahanap na trabaho. Dagdag pa ang iniinda niyang karamdaman. Ang pangalan niya ay tila kabaligtaran ng kasalukuyan niyang kalagayan.
So it's so difficult. Sometimes I'm sleeping without food.
Katulad ng maraming naninirahan dito sa Matsulu sa bansang South Africa, dahil sa walang hanap buhay, umaasa si Fortunate sa tulong na mula sa gobyerno na hindi naman sasapat sa lahat ng kanyang pangangailangan.
I'm staying alone. It's so more difficult because sometimes I need something to food. I don't have food. I don't working.
Karamihan po sa mga mamamayan ng Matsulu ay walang pinagkakakitaan o walang matatag na trabaho.
Pero sa araw na ito, ayon sa kanya, ang pangalang Fortunate ay mas aakma dahil sa mga biyayang kanyang matatanggap.
Matsulu Community Center sa bansang South Africa. Ito ang pangwalo na pagdarausan ng Iglesia ni Cristo ng proyektong Lingap sa Mamamayan sa buwang ito ng Hunyo dito sa kontinente ng Afrika. Karamihan sa makikita po ninyo ng mga narito at tinutulungan ay mga residente sa tapat lamang ng venue na ito.
Namahagi ng mga care packages na naglalaman ng mga staple food items at ready-to-eat canned items.
What we've given them today definitely helps them with their daily needs, of course, um, but at the same time, it kind of gives them peace of mind not to worry about where, what they'll eat tomorrow, what will happen within the next few days.
It's a good thing that you have done. Most of the people here, they even sleep without food. I'm very grateful to see a church like this one because the, the community benefits from this.
Ito ay pinangunahan ng kapatid na Rico del Rosario, ang tagapangasiwa ng distrito ng Southern Africa.
Kahit sa ilang mga araw man lang o linggo sa kanilang buhay, merong naitulong ang Iglesia ni Cristo sa mga tao rito nang walang hinihintay na kapalit.
Bukod sa mga care packages, ang mga residente ay tumanggap ng libreng mga gamot at libreng serbisyong medikal. Gayon na rin ng libreng konsultasyon sa mga medical practitioners.
Kitang-kita po ang saya ng mga tao na naabot ng paglingap ng iglesia. Katunayan nga ay karamihan sa kanila ay nasasabi nila yung siyabonga o salamat.
We've got many, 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 many words to say, but we need to say thank you, the Iglesia Ni Cristo Church of Christ.
Ang Care for Humanity activity sa Matsulu, South Africa ay ang ikapitong araw sa serye ng mga paglingap na isinagawa ng Iglesia ni Cristo sa kontinente ng Afrika sa buwan ng Hunyo.
Everything was peaceful. Everything went well. Everyone was very happy, as you can see from the, uh, uh, the activity here.
Bahagi ng pagbibigay natin ng tulong at lingap at pagmamahal sa ating kapwa-tao ay isang napakahalagang utos at aral ng Diyos na nakapagbibigay ng kasiyahan sa Panginoon Diyos.
Tunay na mapalad si Fortunate. Hindi lang dahil sa mga natanggap niya na magagamit sa ilang panahon, kundi higit sa lahat sa pagmamahal at pagmamalasakit na patuloy na ipinadarama sa kanya.
There, there is no other church who can do this for a person. Oh, thank you.
Hello, sister.
Yes, brother.
Kung papaanong sila'y maligaya na tumanggap ng mga pangangailangang ipinagkaloob.
So this is additional from the church administration.
Tayo po ay ganun din ang kaligayahan sapagkat natutupad po natin ang utos ng ating Panginoong Diyos na ibigin ang ating kapwa.
Mula po rito sa Matsulu, South Africa, ako po si kapatid na Monteville Boy para sa Africa Care for Humanity Special Coverage.
Siyabonga kakhulu. <laughs>